Okay. Malaki tayong ano? Sa amin ang tawag nito ay lusod. Lusod to mga Sangkay. Ang laki nito. Halos tatlong kilo to. Ngayon, sasabawan natin to mga Sangkay. Ang laki. Lutuin natin to ng lutong sinabaw na lutong pacham. Pero masarap dahil sariwang sariwa pa oh. Pulang-pula pang hasang. Right, nabili ko dun sa gilid ng dagat eh. Ha, linisin na natin to.
Mga Sangkay, oh. Sariwang sariwa ang karne nito. Panalo. Sabawan natin to para hayahay. Mga Sangkay, ito na yung ating panahog. Ito yung sinasabi niya, nalagyan daw natin ng luya, kamatis, sibuyas, sili, tapos talbos ng kamote. Tapos ilagay na natin ng kalamansi pag naluto na yung ating sabaw mga Sangkay. Let's go! Shout out kayo sa iyo, Sir Bia Jose. Salamat sa pag-comment at susubukan natin yung suggestion mo. Let's go! Ilagay na natin ang ating mga panahog. Lagyan na natin ng tubig para magawing sabaw. Tapos takpan muna natin to hanggang kumulo. Yun na mga Sangkay, kumulo na. Ilagay na natin ang isda mga Sangkay. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng pampalasa. Tanggalin natin itong mga bula-bula. Tikman nga natin. Sarap ng sabaw.
Pakuluan lang natin ng mga isang minuto. Tapos ready to go na to. Yun, okay na. Ngayon, nilagay natin ang ating talbos ng kamote. Ayan. Sarap ng sabaw mga sangkay. Sabaw pa lang. Ulam na. Okay, patayin na natin yung gasol. Ayan. Buhos na natin ang ating kalamansi extract. Sarap. Sulit. Panalo mga sangkay. Ay, pagkalaki ng isda. Oh. Bango. Mm. Ayan na mga sangkay. Oh, wow. Ito na yung ating ulam.